Madaling araw na, guys. Madaling araw na, magluluto ako ng siomai. Nagugutom kasi ako eh. Hindi ako mag-iingay kasi tulog na yung mga kasama ko. Tingnan nyo, tulog na yung mga kasama ko. Madaling araw na. Magluluto lang ako, nagugutom ako eh. Piprito ako ng siomai. Ito ka muna.
Matalsik. Na natin yung apoy. Lagay ko na nga lahat. <clears throat> Bigla kasi ako nagutom. So, naisipan ko magluto. Balik ko muna ito sa ref. Tulog na, gising pa yan. Yan yung kasama ko. Gising pa. Gising pa yung kasama ko sa kwarto. Gumising pa yung kasama ko sa kwarto. Wala, di naman kita kinakausap. Sagot ka na sagot. Kakain ka rin? Ha? Ako na lang kakain ito lahat.
Alam niyo guys, bakit di pa ako nakakatulog? Hinihingal kasi ako. Hinihika kasi ako ngayon eh. Kaya hindi ako makatulog. Anong oras na? Mag-alas 2 na. Mga kasama ko tulog na. Mga chikiting namin tulog na. Oh, hinihingal ako. <coughs> Ha? Wala. Kausap ko yung pusa. Mahal, mahal. Ang puno namin. Ang dami namin alagang pusa, oh. Pwede na siguro to. Yung mga nakaabang. Oh. So guys, kakain na ako. Dito ako sa may kwarto. Tingnan mo yung kasama ko. Gising pa. <laughs> Kain ako. Nag-aantay yan, oh. Nag-aantay ng ano, tira. Ayaw mo kumain ba?
Kumain ka na. Kasama ko ayaw kumain. Nyari lang yan. Nyari lang yan. Tapos sumusubo yan.
Ba't kaya yung ngiti ni Tamulmul ang laki na?
Ayan.
Tingnan mo, ang haba ng kanya. Kumpara mo sa mga kay Tiyo.
Ilay kasi yan eh. Ba't naman mo? Bebe namin nangangalabit. Nangangalabit yung pagkakain kami. Hindi naman siya nang-aagaw. Ayaw mo naman. Nagaw na tuloy ng iba. Nangangalabit ka pag binigyan ka, ayaw mo.
Mandi. Mga labsit na mulmul.
Kumain na sila.
Kumain naman na kayo ng cat food eh.
Mhm. Salisihan ka ng isa.
Salisihan ako ng isa. No. Busog na ako.